Alright, mula tayo, muli tayo nagbabalik mga folks. Second episode. <laughs> At nandito ay uh, malaking building sa taas, este sa baba parang. Ayan. At taas na. Oh, taas. Alright, so lakad na naman tayo dito. <clears throat> Okay. At uh, papagabi na nga mga folks natin dyan. Continue pa rin tayo sa paglalakad. Ito ang pangalawang episode ng Lakad Edition natin mga folks. Taas oh. Hmm. Nakakalula. Ganda itong mga halaman nila dito mga folks. Eh, tinatawag nilang Julphar. Julphar Tower dito sa Ras Al Khaimah. Ayan. Julphar Tower. Ang sipag nila mag-alaga ng mga halaman. Ayan oh, fifty-third. Uh, fifty-three. Kita nyo yon? Yellow na yon. fifty-three uh, National Day. <clears throat> Ayan oh. Oh. fifty-three. Diba?
fifty-third anniversary National Day ng U A E. So batang-bata pa tong bansa na ito mga, mga folks. Kasi, kasi sa uh, dati ito is uh, part po ng Saudi. Ngayon is uh, sumeparate na. <clears throat> So fifty-three pa lang, batang-bata pa. Mas matanda pa yung aking lolo kung nabubuhay pa. <laughs> Okay. At doon din pala, mayroon din mga naglalaro ng cricket doon, no, di ba? Ayun, pansinin niyo mga tao doon, naglaro rin din sa mga cricket. Oh. Corniche Al-Qawasim. Corniche Al-Qawasim. E papuntang Corniche. Bali napunta na natin ito dati. Yung uh, mga uh, kon natin, mga solid na nanonood na sa atin is napuntahan na natin ito. At na-vlog ko na rin yan, yung uh, pinapili natin, pina, uh, pambili natin ng pork. Pakaluwang na area doon, no? Ha? Sa kabila. Kaso walang pedestrian lane dyan, hindi tayo pwede makapag, uh, makatawid. O, doon na naman tayo. Dito na naman tayo. <laughs> Okay. So, pansamantala natin puputulin kasi sa mayroong uh, padasal mga folks. Baka tayo is uh, mapalo. So, dito muna ka, di, dito ko muna tatapusin. Or dito ko muna puputulin ang ating vlog. Mamaya ituloy natin. So, dyan muna kayo mga folks. Alright. Wala na naman <laughs> tayo nababalik. At kasalukuyan na tayong umaakyat dito. Alright. Oo. At dyan sa may babandang dyan is uh, mayroon ding tindahan dyan. May mga tindahan ng mga gulay-gulay. Kasalukuyan na tayo umaakyat dito sa may tulay mga folks. At tatawirin natin itong uh, tulay na ito. Pupunta tayo dyan sa banda dyan. Yan yung tindahan na sinasabi ko mga folks. Yan, oh. Marami rin mga paninda dyan. Okay. Samot-saring mga gulay din yung mga paninda nila dyan mga folks.
Right. So binaling natin yung uh, camera natin kasi mayroon tayong makakasalubong. No? Ayun. Yeah, mayroon tayong makakasalubong. Yan, meron din scooter. Oh. Diba? Ito ang second episode ng ating uh, lakad edition mga box natin dyan. Okay, so andito na tayo sa taas. At uh, sulyapan ninyo ang ganda ng tanawin dito. Oh. Ganda ng tanawin, di ba? So dito na tayo sa taas, papataas pa lang pala. <clears throat> Oh, yun, boat. Meron din bangka doon. So hawakan lang natin mahigpit ang ating cellphone, baka mamaya is mahulog. Wala na. Patay na. <laughs> Wa na ng cellphone ko. Wa na. Babagsak diyan, diba? Ganda ng tanawin dito sa taas mismo. Ang tulay. Okay, ganda rin to. Ganda kasi pawis na ako. <laughs> Exercise na rin ito. Safety naman dito maglakad kasi meron siyang barrier dito para sa may mga sasakyan. Oh. Diba? Ganda oh. Ayan pa isang building oh. Kaya papailawan nila. Kumukuti-kutitap. Oh. Yan yung mga daungan ng barko dito mga folks. Ayan, may mga nakadaong na mga barko. Okay. So tawid nito is Corniche na ano. Corniche. Pinunta natin ito dati sa Corniche.
So dito tayo sa Pandarian, pupunta tayo doon. Okay, dito na tayo sa taas. At uh, medyo malayo na yung ating narating mga box natin dyan. Whew! Sarap sigurong tumalon dito. <laughs> Kaso, wag muna sa ngayon. <laughs> Masarap pang kumain ng tutong ng kanin, no? Kahit yung tutong lang, eh, masarap na kainin yun. Kaya wag muna nating balakin, ano? Ah, mayroon din mga nagsasagwan doon, no? Oh. Ah. Ganda, oh. <laughs> Ayan sila. Okay. So tuloy-tuloy tayo sa paglalakad mga folks. <clears throat> At uh, pangalawang episode po ito. Alright. Ilang episode kaya ang magagawa natin ngayong araw? Ay ngayong hapon. Okay. Maganda dyan sa baba. Ah, pinapa-hire din siguro mga bangka dyan sa baba. Kalapati. Oh. Ba? Oh, ganda. Nakaka-relax. Kaysa yung nandun tayo sa bahay na nagmumukmok. Ito na lang ang gawin natin, maglakad tayo tuwing hapon. <laughs> Ngayong araw naman is uh, day off natin, no? So, okay lang naman yung maglakad. Basta iwas lang tayo sa mga makukuha ng mga ibang uh, tao, kasi minsan is yung mga iba is ayaw nilang makuhanan yung kanilang uh, makakapal na mukha. <laughs> Makakapal na mukha. <laughs> Right. <laughs> Ayaw nilang makuhanan yung kanilang makakapal na mukha. <laughs> Okay. Sa bandang kaliwa natin mga folks is uh, dyan na po yung kwan. Diyan na po yung corniche sa bandang kaliwa natin. Dito sa bandang kanan is hindi ko naman alam kung saan banda yan papunta. <laughs> Okay. Kung ano yung dinaanan natin, nilakad natin ngayon is uh, doon din tayo dadaan mamaya. Dito rin tayo dadaan mamaya. <laughs> Wala pang, wala pang hagdan dito. Tayo pwedeng bumaba. Ay doon pa lang yung hagdan. Oh, gabi na mga pops. Maliwanag pa kanina. So, gabi na. <clears throat> Okay. So, nakababa na tayo mga pops. Andito na tayo sa baba ng tulay. Ayan. So, dito na tatapusin ang pangalawang episode ng ating video. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. Bye-bye!